Ilang taon na ang nakalilipas, parang bagyo ang buhay, mga deadline, responsibilidad sa pamilya, at personal na laban na sabay-sabay dumating. Isang gabi, mag-isa akong nakaupo sa loob ng sasakyan, labis na pagod, pisikal, emosyonal at espiritual. May luha sa mga mata, mahina kong ibinulong, "Pagod na ako, Panginoon." Sa katahimikan ng gabing iyon, may marahang bulong sa puso ko, "Hayaan mong akayin kita sa tahimik na batisan." Hindi nawala ang mga problema ko pagkatapos ng gabing iyon, pero may nabago sa kaibuturan. Para bang mismong Diyos ang lumapit sa gitna ng kaguluhan at ibinuhos ang kanyang kapayapaan sa aking kaluluwa. Umalis akong hindi dala ang lahat ng sagot, kundi ang bagong lakas na siya lamang ang makapagbibigay. Sabi nga sa Awit 23 verse 1-3, "Si Yahweh ang aking pastol, hindi ako magkukulang, pinapahimlay niya ako sa luntiang pastulan, at inaakay niya sa tahimik na batisan. Pinapanumbalik ang aking kalakasan, at pinapatnubayan niya sa tamang daan, upang aking parangalan ang kanyang pangalan." Hindi lang nagbibigay ang Diyos, siya ay nagpapalakas at nagbabalik ng sigla. Alam niya ang bigat na pasan mo, ang mga iniisip na hindi mo masabi, at ang pagod na hindi nakikita sa iyong ngiti. Ang Awit 23 ay paanyaya sa gitna ng magulong mundo, halika, humimlay ka, manatili ka. Hindi lang kapayapaan ang hatid niya, kundi ang tahimik na kagalingan. Ang paggabay niya ay hindi lang para sa direksyon, kundi para sa pagbabago. Kapag tayo'y nagpapasakop sa kanyang pag-aalaga, ang ating kaluluwa'y muling sumisigla at ang puso'y muling inaayon sa kanyang layunin. Maglaan ka ng oras ngayon upang huminto at huminga. Lumayo ka muna sa ingay. Hayaan mong ang Diyos ang bumigkas ng kapayapaan sa gitna ng iyong kaguluhan at ibalik ang lakas ng mga bahagi mong pagod na. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ang pastol sa bawat hakbang. Manalangin tayo. Panginoon, salamat po sa pagiging tapat kong pastol. Sa tuwing ako'y nabibigatan, ikaw ang umaakay sa akin sa kapahingahan, katahimikan at kapayapaan. Ipanumbalik mo po ang aking kaluluwa ngayon. Paalalahanan mo akong hindi ko kailangang akuin ang lahat. Turuan mo akong magtiwala sa iyong takbo, iyong tinig at iyong landas. Sa iyo ko matatagpuan ang aking lakas at panunumbalik. Sa pangalan ni Jesus, Amen.